So yun guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman. Uh, today, ang topic natin ngayon or something scope natin is ano ba ang ginagawa ng B N D sa bahay ni Dada? Uh, so susundan natin uh, yung mga nasa bahay ngayon is si Charles, si J C, si Kurt Lawrence, uh, Kurt Raymond Naral at saka si John Lawrence Gracia. So yun guys, uh, ipapakita natin yung totoong buhay ng member ng B N D sa ginagawa nila normally araw-araw or normally every week kung wala silang ginagawa. Uh, bakit minsan parang busy-busy sila? Uh, ang gugwapo nila pero paano ba sila kumilos sa bahay? So ayun guys, uh, i-documentary natin sila kung normally ano bang ginagawa. So sundan nyo ko. Uh, lagi kayong mag-aabang sa B T Channel para lagi kayong updated sa mga posts. I-click nyo lang yung subscribe at saka yung notification bell. So salamat sa lahat ng sumusuporta sa B N D. Uh, ayun, sana huwag kayong magsawa. And then ini-invite ko kayo lahat uh, sa mga upcoming events ng Boy Next Door, Level ten. Uh, this coming April, meron silang event sa Valenzuela Auditorium sa People's Park. And then, uh, sana matapos na yung exam nila Justin Lawrence Arceo kasi uh, meron siyang travel going to Boracay. So, ang kasama niya ay si Dada. Kung wala lang exam yung iba, uh, siguro masasama din sila lahat. Pero next April or May sa vacation is magkakaroon tayo ng travel tours sa buong B N D going to Puerto Galera. So, thank you at sundan na natin. Gwapo naman na nagluluto. Yan. Kuya, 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 ano niluluto mo? Wow, ang hirap lutuin yan, kuya. Oh. Nandito sa may ano, sa may gilid na kunin mo, yung baby, oh.
Maliligo kayo, Pang? Ah?
Napakaseryoso naman ang nagluluto na to. Gwapo. Ayan, oh. Ano tawag dyan?
Tinapang tinik.
Bangus da, bangus.
Bangos? Ah, anong bangos yan?
Daing da.
Hmm. Saan ka natuto magluto po, kuya?
Ah.
Ha?
Kay mama.
Masarap magluto mama mo? Wow. Ano pangalan mong lutuin, kuya? Ano pangalan mo uli?
Kurt Raymond Binaral.
Ha?
Kurt Naral.
Kurt Naral. Oh. So, ano masasabi mo sa mga fans na nanonood sa'yo at sumusuporta?
Huwag niyo po kaming Nahiya ako dahil.
Sige, huwag ka naman yan. Sasabihin mo sa mga fans. Yung ano lang, may labi-lab na inspiration word.
Subscribe niyo po yung B T Channel at huwag niyo po kaming
<laughs> Ang gwapo naman ng cook.
nakalimutan ko dahil.
Yan. So, mga ilang minuto yan maluto.
Hindi ko alam na.
Yan. Matagal ka na nagluluto, kuya? Hmm. Ano pa yung niluto mong isa? Patingin nga. Buksan mo nga, kuya. Wow! Ginisang pechay. Ang galing naman ni kuya ko. Ang gwapo na, masarap pa magluto, oh. So yung guys, uh, kung medyo magtatanong kayo kung anong talent skills ni Kurt Raymond Naral, bukod sa magaling sumayaw at kumanta, magaling po siya magluto. Yan. Nagluto siya ng daing na bangus at nagluto, nagluto po rin siya ng ginisang pechay. Sipag-sipag ni Kuya, oh. Dahil dyan, kailangan niya ng bigyan ng pabuya. Uh, pen shop. Pen shop na, no? Damit or short? You know. Gusto ko walang arte, walang demands. Hindi demanding. So yun, lagi niyong suportahan si Kurt Raymond Naral uh, sa Facebook. Follow up. Yan. Mainam si Kuya, oh. So ayun, nandito na naman tayo kay Kurt, Ner, uh, Kurt Naral. Kanina, daing na bangus. Ngayon naman, uh, Kuya, anong pangalan yan? Kuya, tingin ka nga ng konti dito. Ano po yan uli? Chorizo. Paborito mo yan, Kuya? Masipag na, masarap pa magluto, masarap pa sumayaw. Yan. Grabe, oh. Yun. Kung pinapawisan ka ng kuya, baka gusto mo na magano. Yan. So, guys. Mm. Mga ilang minutes po yan, Kuya Kurt?
Sandali lang dada.
Sandali lang. Mm. Ba't ang dami mong natututunan sa pagluluto? Saan ka natututo?
Mama, nanonood lang.
Nanonood lang.
Kay mama.
Ang sipag-sipag ni Kuya Kurt, no? Malinis sa bahay, masipag, masarap magluto, marunong sumayaw. Ano pa? Ka kumakanta ka ba, Kuya? Ah, hindi siya kumakanta. Anyway, hindi lahat ng talent nasa kanya. Pero, yun. Bakit kayo may in love kay Kurt? Gwapo, matangkad, magaling sumayaw, magaling magluto, charming. So yun mga guys, Uh, just follow up na lang sa B T Channel para lagi kayong updated. So, ito yung totoong buhay na, na nangyayari sa loob ng bahay ni Kuya. Uh, sa bahay ni Dada. Uh, invite mo sila sa upcoming event mo po, Kuya.
Ay po, iniimbitahan po namin kayo sa
People's Park.
People's Park sa April po yan.
Ba ah, sa Valenzuela.
Salamat po. Sa People's Park, Valenzuela po.
Yan. So, yun guys. Wow! Ang sarap magluto ni Kuya. Yun. Nandito rin naman tayo sa may C R. May ginagawa po si Kuya J C. Anong ginagawa niyo, Kuya?
Nagbibihis mo sapatos para sa rehearsal bukas.
Wow, naglalaba si Kuya J C. Yan.
Ako di ako naglalaba.
Hi! Kuya, kuya, kuya. Anong pangalan mo uli?
Jobert.
Hindi, hindi, hindi. Anong pangalan mo, Kuya? Dali.
Charles, Charles.
Ano masasabi mo sa mga fans?
I love you all, I love you, I love you.
Thank you, lahat.
No! Ba't ako, ba't ako?
So, anong, ni anong nilalaba mo?
Sapatos ko.
Wow, ang bait ni Kuya, no? Sana all.
Nabenta ko to da.
Ikaw, G- Kuya J C, anong ginagawa mo? Tagatingin lang kay ano, Charles.
Naglihis mo ng shoes.
Anong klaseng shoes para saan?
Rehearsal bukas.
Wow! So, anong masasabi niyo sa mga fans? Anong inspirational words na walang tigil sa support sa inyo?
Hi guys! Manood po kayo bukas sa T K.
Patingin.
Manood po kayo ng rehearsal.
Welcome back sa B T Channel. Ito, nakaubad ako.
At saka pa-subscribe na po ng B T Channel natin.
Yung legs ko.
Ay, yung legs niya. O sige, huwag kang mag-alala. Wala naman tumitingin sa legs mo po, Kuya. So, ayun. Kaya minsan, napapansin nyo, chat kayo ng chat, walang reply. Kasi po, busy po yung mga boys. Hindi po sila tamad. Napapansin nyo, oh, ayan, naglalabas sila.
Sakto lang.
Di ba?
Lahat ng dumi, sakit tumatalsik.
Ayun. So, ayun, Charles, ano masasabi mo sa mga fans?
Um, I love you all. Sana, ano yun? Basta salamat sa suporta.
Hmm. Ikaw naman, J C, ano masasabi mo sa mga fans?
Salamat sa pagsuporta sa B N D Level ten. Yun lang, I love you.
Uh, invite nyo sila sa, meron ba kayong guesting? Meron ba kayong event na coming?
Meron sa ano, People's Park, Valenzuela Auditorium.
Uh, saan po yun, Kuya?
Sa ano, third week of April.
Ayun. Ikaw din, invite mo rin sila, Kuya J C. Yung mga fans mo, ano masasabi mo?
Manood na lang kayo.
<laughs> Pero sarang kayo. Maki- makibalita.
Gagaling ako pag nandun po kayo.
Wow. May girlfriend ba si J C Morales?
Wala.
Wala. Si Charles ba? Uh, may girlfriend pa ba? Sila pa ba ni Bettina?
Dalawa.
Dalawa.
Dalawa? Si Bettina at saka si Adia.
Ito, Dido.
Ang dami naman.
Dido. Wala akong girlfriend.
Walang girlfriend.
Oo, oh, pero maraming solid fan girlfriend.
Ano lang, ano, kachat lang, gano'n.
Nakachat lang, ka, chat lang. Oh, so, marami nang kachat ha. Kuya J C, ikaw ba marami rin kachat?
Wala na.
Meron! Madami!
Naku, naku, naku.
Tol, tol.
Mama niya, papa niya, tito niya.
Tol, ano mo tol?
Ano, nawawala yung kwintas ng akin.
Sige.
Sa akin yun, tol.
So, paano guys? Hanggang dito lang muna.
Teka lang, teka lang.
Pagluto na si Kurt Naral, ang niluto niya is ginisang pechay, chorizo, daing na bangus, at meron na siyang adobo. So, ano masasabi mo?
Kay Jeric po nagluto niya.
Ah, sige, sige. Ano masasabi mo, kuya?
Iniimbitahan po namin kayo sa People's Park ngayong April po.
Yan, sige pa.
Mga darating na event po namin.
Yun. Ito po si uh, Lawrence Gracia. Kung may naglalabas siya naman ay naghahanger ng mga nilabhang damit. So wala kayong makikita mga tatamad-tamad, no? Yung iba dyan nakahiga lang, mapapapogi. Pero yung idol nyo, hindi po ha. Nakikita nyo, oh, nag, yan, magsasampay po yan. Magsusuper saiyan na yan.
Super
So, idol, ano masasabi mo sa mga fans mo?
Ah, thank you, thank you para sa lahat. Yan. Ah, ini-invite namin guys sa uh, Valenzuela, ay Valenzuela sa April, ano, third week of April.
Saan po yun?
Valenzuela People's Park, di ba da?
Yeah, okay. So, kuya, ano masasabi mo sa mga solid fans mo? Bakit kailangan ka nilang kiduluhin?
Hindi ko alam eh, basta yun. Ah, salamat sa pag-support. Ah, yan.
Yan, very good. So, ayun, nakikita nyo lahat sila may ginagawa, di ba? Hindi tatamad-tamad. Yan, yung idol nyo kapag hindi kayo na-replyan, ibig sabihin yan, busy yan. Maglaba, magluto, yan. Kuya, may girlfriend?
Wala, wala.
May crush?
Wala.
May nagpapatibok na ba sa puso mo?
Wala.
Kailan ka last nagkaroon ng girlfriend, kuya?
Wala akong girlfriend. Hindi ako nag-aaral.
Ano po ba yung talagang hinahanap mo sa babae at napakahirap mo magkaroon ng girlfriend?
Hindi ko alam eh.
Hmm, pero umibig ka na ba na once? Hindi pa.
Ah.
Sino yon?
Hindi ko alam. Hindi pa talaga.
So yung guys ha, wala pang girlfriend, wala pang ideal girl, basta wala pa sa isip niya.
Hey, dude.